Hi mga Inday! Good afternoon! Welcome to my vlog. For today's video, magluluto po ako ng pinakbet. Meron po akong talong, kalabasa, at okra, and ampalaya. Wala po akong sitaw. Ayan po, hiwain ko lang po yung aking mga gulay dahil ako po ay papasok pa. Kami po ay mamimili ng aking asawa sa Divisoria. four thirty pa po ng umaga at ito po yung aming ulamin dahil wala po akong ibang lulutuin kundi ito lang gulay. Dahil mayroon naman pong tira kagabi sa ref, pwede po naming iinitin lang para hindi po masayang. Dahil napakamahal po ng mga bilihin. Kaya kailangan po masino po tayo sa mga may mga tira-tirang mga gulay. Yan, huwag hayaang mabulok lang sa ref. Kasi napakamahal po talaga ng mga bilihin ngayon. Yung sitaw po, nakalimutan ko pong bumili ng sitaw. Eh, pwede na yan, basta makain. Tapos, hahaluan ko lang po yan ng giniling na baboy. Yan, meron po akong konting giniling na baboy. Tapos po, pag ako po ay magluluto ng pinakbet, ay nilalagyan ko po yan ng ampalaya. Gustong gusto ko po talaga yung ampalaya pagdating sa pinakbet. Ayan, simpleng pinakbet lang po ito. Hihiwain ko lang po ng medyo makapal yung ampalaya. Ayan, yan naman pong kalabasa ay napakamura lang po yan sa Balintawak. Halagang trenta pesos po ay napakalaki na. Pag dito lang po sa amin, sa Talipapa, yung twenty pesos, kapiranggot lang po. Ayan na po. Isusunod ko naman po paghiwa yung mga lamas. Nagmamadali po ako kasi tanghali na po ako. Mal- Nakaligo na po ako niyan. Saka nakainom na po ako ng mainit tubig dahil ako po ay hindi na kakape tuwing umaga. Mainit na tubig lang po, maligamgam na tubig lang po ang aking iniinom kapag ako ay nagigising sa umaga. Yan po yung aking iniinom. Lagyan lang natin ng bawang, sibuyas at saka kamatis. Ayan. Ayan, nagpainit na po ako ng kawali. Maglalagay na po ako ng mantika. At mainit na po yung mantika. Igigisa na po natin yung bawang. Ayan, hayaan lang natin mag lumabas yung aroma. Isusunod naman natin pag-isa yung onion. At saka maglalagay ako ng kamatis. Isang pirasong malaking kamatis po yan. Isusunod ko naman po paglagay yung kaunting, kaunting uh, giniling. Tapos lagyan ko ng pamintang durog. Ayan.
Haluin lang po ng bahagya at piga-pigain para lumabas yung katas ng uh, kamatis. Ayan po. Uh, takpan muna natin yan. Uh, mga ilang minuto para sa ganun eh maluto yung giniling. Ayan po. Maglalagay po ako ng oyster sauce, mga dalawang kutsara. Yan po ay ni-estimate ko lang po. Ayan. Tapos, ilalagay ko na po yung kalabasa. Kapag ako po ay nagluluto ng pinakbet, inuuna ko po talaga ng lagay yung kalabasa. Ayan po yung nasanayan ko. Depende naman po yan sa inyo kasi yung iba, inuuna po yung sitaw, ganyan. Pero sa akin po, pag ako po ay nagluluto ng pinakbet, ay inuuna ko po yung kalabasa. Ayan, ilalagay ko na, sabay-sabay, sabay-sabay ko na po yung okra, ampalaya, at saka talong. Kasi halos magkaano lang po yan sila. Tapos, maglalagay po ako ng kaunting soy sauce para naman uh, magkaroon po ng kulay yung ating niluluto. Tapos, kaunting tubig. Kaunting-kaunti lang. Ayan po, malapit na po yan maluto. Napakabango na po niyan. Yan, paborito ko rin po yan. Sa lahat ng gulay, yan ang paborito ko, pinakbet. Lalo na pag ang kalabasa ay manigat, ay nako, gustong gusto ko po talaga yan, gulay na yan. Matakaw po ako sa gulay. Tikman muna natin kung tama lang yung timpla. Ayan. Tamang-tama lang yung timpla niya. Maya-maya konti, pwede na nating hanguin. Ayan, luto na po ang ating pinakbet. Ayan po. Kain tayo mga inday. Pray muna tayo. Ito po yung niluto kong pakbet, tapos yung kagabi tira, maraming tira. Isdang sinabawan na may gulay. Tapos ito naman gabi yung pinatong ko lang sa kanin. Galing probinsya pa ito. Nung umuwi kami. Kain tayo guys. Sarap. Manigat. Punta ako tindahan, mamili kami sa Divisoria. Wala na kami mga laruan. Kunti na lang stock. Kain tayo mga inday. Mamaya pupunta ako sa pagdating ko sa tindahan, mag ano ako. Mag-video ako. Minsan kasi nakakalimutan ko.
Hanggang dito na lang po kasi medyo mahaba na yung video ko. Sa mga hindi pa po, hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe, like, and share. At pipindot na rin po ang notification bell para ma-notify po kayo kapag may bago po upload na video. Yun lang po, maraming salamat. Bye. God bless.